Na tayo. Naghanap kami ng... Ay, ba't hindi tayo makalabas? Ah. Naghanap kami ng resort. Dito kami sa San... Ay!
Maganda rin.
Doon yon sa Magalang.
Malaki.
Hello! Ito yung namin, no?
Bahay mo to dito.
Ay, ewan, bahay namin. <laughs> Bahay pa daw natin. Ayan, dito tayo sa... Naghanap kami ng pang-reunion namin na resort. Kung saan kami mag-reunion. San Antonio. San Antonio Resort. Private. Ay, maliit man siya. Parang bagong...
Parang alam pa sa Eros.
Oo nga, ang dami.
Ba't nakikinig?
Atalia, come here.
Daming aso ah.
Na kami data dito eh.
Si Konga Bell.
Wa, Bel.
Kapatid niyo po si Konga Bell.
Bayaw ko, bayaw.
Ah, ito yung ano. Ang lalim.
Tapos si Mrs. na i-Mabel. Kalikuran nila po ni Mabel. Kaya kanya.
Ito yung ano. Ah, dalawa, maliit saka malaki. Ay, may ginagawa.
Malayo pa yan. No? Opo, tsaka wala naman.
Ah, may ano. Kasama din yan.
Doon po. Doon po sa kitchen. Opo, ma'am. Pag po full day po ba kayo?
Ah, hindi.
Or overnight? Po sa inyo kung ilan po yung mapapagkasya ninyo. Hindi tayo.
Pwede pong tingnan?
Madami tayo.
Opo, pwede po tingnan.
Ngayon tayo pa.
Mayroon siyang ano, second floor.
Wah, atin dyan.
Princess!
Presko naman.
Anong ano niya? Anong gang niya? Ba't kayo may bandana?
Dito tayo. <laughs> Ay, ang galing.
Ayan po siya. May CR po yan. Nung po kayo siguro, sir, ito din po yung ginamit ninyo.
Hindi, yung si ano, sila Beng. Ah, dalawang ano, dalawang kama. Tapos may CR.
Pang whole day, mga matanda.
Ay, hala.
Yan po yung
Sorry.
Sa baba po, no?
ginagamit nila. Opo, pag po, yung iba sa taas, kasi mas marami po yung capacity nung sa
Ganda. Ah, sa taas.
Pwede pong tingnan sa taas.
taas. Opo, pwede naman.
To CR. Ang luwang na ko.
Kitchen po ito. Tapos meron po siyang CR.
Ah.
Doon yung mga basa, doon po sila naliligo.
Ah, okay. Maluwang. Tayo sa...
Bukas pa lang po yung event. May debut po kami bukas dito, kaya walang tubig. Bukas pa po kami maglalagay.
Nilinis.
May debut po bukas.
Ang galing.
Luwang din.
Actually, pag po January 1, New Year, reunion mi ya pung family mi ita. Ali mi ya pu pamie. Pero ngeni pu pamie mi ya kasi mayari ya pu ita metung a resort karin kami.
Doon kayo.
Opo. Ngeni pu nung akwa ye ini, mamili na kayu mu pu kanta pag ita nung sanu pu nga
Mayroon siyang tatlo. Tatlo yung ano.
Mas malaki po.
Oo. Tatlong kama. Ay, dito apat. Ay, oo. Maluwang siya. Pwede ka pang maglagay ng ano doon, kahit matutulog lang sa sahig.
Usually, ma'am, pag makanyan, e naman matudtud.
Wa pin.
Yung mga gustong magpahinga pahiga-higa lang sila, Tapos balik na sila sa ano.
Mag-alak lang, Higa. Oo nga. Luwang siya. Ang dami nila.
Ngayon doon, ma'am, tapos na.
Hindi pa po. By December pa po yun. Kaya pinaparent na po namin to kasi by January siguro tapos na. Pero Lalo nung atin nenda nung kanto.
Ang dami namin, di ba? Oh. Ang dami pala natin, no? Point. Luwang siya, Jo, no? Picturan mo yung ano. Maluwang siya. Lalaki ng kama. Pwedeng tatlo. Ang ganda. Parang nakita na po kita, ma'am. <laughs>
Yes, ma'am. Atsu ku pu Madapdap.
Hindi, ano, sa Magalang. Lagi kayo sa Magalang.
Magtinda ku rin pu Magalang.
Ah?
Tatawag na lang kami, ma'am, no? Okay, thank you so much po.
Salamat po.
May pumunta pa si Nong. Ay,
Ay, ito yung bagong ano.
Thank you po, ma'am.
Makananu yan?
Ani, sinabi ni Mouse na
Dito.
Salamat po.
<laughs> Kasya kami. Go. Maran, ba't lumipat?
Kasi lele kami na iki, kapukulan na yung basbul. Pagpamalumol yun, pukulan yung basbul yan yung sarap.
Nasa gubat na tayo. <laughs> Mini duwa dito. <laughs> Oh, pakaliwa. This way. Lampak eh.
Ni Wali naman.
Ayan, oh, this way. Sabi niya, dyan siguro. Ito. Saan ba?
Sige pa, konti.
Tapos kanan, ay kaliwa.
Tapos kaliwa.
Dito na tayo.
Pasyalan lang siya.
Alam kaya rancho ni.
Oo.
Hindi, mamaya.
Lam rancho ya.
Ay! <laughs> Uy! Ba't para kayong ano ah? Dito po tayo sa New Zealand daw, New Zealand.
Ah, princess, tubig daw ni mama.
<laughs> Dami nyo ah. <laughs> May kainan sila. Welcome, Rotunda. Walang bayad. Oh, may bayad. Uy, kambing. Ang bait naman ng kambing nila. No? Ang bait ng kambing. Me! Uy, ala, ang laki! <laughs> Kamusta naman? Okay ka lang dyan? Ta kami dito mga amiga kasi naghahanap kami ng pang reunion ba? Pang reunion. Yung resort na pang reunion. Tapos dumaan kami dito. Ay, ang daming ano. Oh, may baka doon. May itik. Ito'y kambing. Hi, kambing. Ang daming kambing. Ay, tupa, tupa, tupa. Sila mga amiga, umalis na sila. Mayroong gansa doon. Ano, gansa ba tawag doon? Ayan, oh. May mga hayop-hayop dyan. Mga animalis. <laughs> Hala! Picturean kita dyan, dali!
Yung sama ng tingin niya, Beb.
Kob!
Tingnan mo, oh, galit siya.
Ito, swimming pool. May nakatira man. May nakatira sa puno. Ito ay ang lalim. Ang lalim, grabe. Ito tayo dito. May kusina dito. Kusina. Bahay. Ay, parang bahay-bahay. Ay, ang ganda dito. Ay, may taas. May sala. Ah, ito lang, ito lang. Maluwang siya dyan.
Oh, nice.
Maluwang siya.
Ay, ito pa na yun sa taas.
Ah, kasama to. Akyat tayo sa taas. Akyat tayo sa taas. Tapos, yung kusina nila, hindi kasali. Yan.
Kasama ito.
Kasama yan?
Oo.
Ah.
Saan ito?
Maluwang.
Yan.
Oo, maluwang. Tapos, dito yung...
Ito, yung kwarto.
Saan? Sala yan nata. May kwarto.
May kwarto nga.
Ah, mayroon. Bah, laki. Yan. Ang ganda ng ano.
Ay, oh. Ay, isang malaki.
Kung magdadala daw ng bed, pwede naman.
Oo.
Kung extra bed na single, 500.
Ah.
Ito, sala niya.
Sala. Luwang. Meron pa siyang ano dyan, oh. Tapos kusina. Tapos, ito, kusina din. May microwave pa sila. O, akyat tayo sa taas.
Oo, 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 oo.
Halika na.
Ay,
Maganda naman siya.
Maganda. Magkano to, Nay?
Wala mo kina Jamie na niyan, Nay.
Nagsiuwian na yung mga nakatira. <laughs> Yung mga... Ako yung nahuli. Ay, ang ganda. Ay, ang luwang. Ay, may CR dito. Tapos, saan yung kwarto? Ito? Nahuli ako. Ayun, ang luwang. Ito po yung kwarto. Mayroong cabinet. Uy, ang liwalas.
Meron din doon pa.
Meron din sa kabila. Meron din dyan. Meron din. Ay, oo, mayroon din. Dalawang kama.
Meron.
Ganda. Pero may mumo dun. Sa mayroong swimming pool na maliit. Dalawa yung CR. Dalawa yung CR. Baba na tayo. Doon sa swimming pool. <laughs>
Sabi ko ni.
Ang luwang. 15K daw to, mga amiga. Tapos may pasyalan pa. Wala, dito sa kusina mayroon. Mayroon. <laughs> Nasaan na sila? Ay, yeah. Ang luwang. May sala-sala. Ay, plaza. Luwang nam, no?
Kasama lahat yan.
Ah, kasama lahat. Ay, di, ang laki. Mura lang.
Pwede niya po.
Ay, mura yan.
Oo. Doon sa jacuzzi mayroon.
Ah, alas 3 pa mag-umpisa.
Alas
21 oras siya po, ma'am.
Alas 2, pwede na.
Pwede kayo mag-set up. Ay, nana, magdalang pamangan, kaya.
Pwede po. Ala tao po.
Ano, no, ketang oras. Ketang oras sa 3.
Mura lang.
Mas maranan kaming datang para magdalang pamangan.
One naman, one naman ka, sir.
Dasnan nyo kaya po kanita, maglinis kami pa po kasi.
Ali, magdala mung gamit-gamit.
Ah, pwede po na magdala ka mu. Tangya ka pa. Pwede naman po.
Kasi muna keni, ah. Keni lang tela pa yung demo muna eh.
Yan po nga, pwede
Basta pa maging alas 3 kanta. Ne. 3 to 12.
Nano?
Heavenly Farm. Yan, oh.
Wow, wow, wow.
Ganda. Kasali po doon. Sa taas na yon, 15,000. Swimming pool doon na maliit, parang jacuzzi, tapos itong malaki. Tapos dalawang, may kusina, may sala, may, ang luwang. Mayroon pang fire, ano? 15 daw, 15.
Uy, kage Baguio, rereklamo lang yun. Hindi na magbalik yung yan ang pintalan.
Ang lawak na yun, no?
Apulo na yun, dadagdag tamo muli mo.
Lahat ang king kay Florida, may alayang over.
Okay.
Inyong video, okay?
Ay, hindi ko alam kung atin niya? Ah, mayroon pala eh.
Tita G, dito ka?
Oo. Ay, hindi, oy, hindi ako dyan. Dito ako. <laughs>
Wow, occupied ang po pa ito.
Ano yun dyan? Iba din dito. May swimming pool din to?
Oh, meron.
Ah, ang lawak pa, no?
Saka yung ito yung naman itong merong ganyan.
Ah, ang lawak, no?
Bubong na maliit.
Tapos talaga, pag siya pagawa ka resort, may itong hektaryeng gabon na.
Oh,
Banta di naman amenities.
maluwang.
Palit lang dito.
Ay, pasok ka muna.
Come here.
Tapos sakay ka na. Hindi, dyan ka.
Ayaw mo nang umuwi?
Palitan mo ng sando.
Oh, sige na, dyan, dyan.
Naman tayo sa Amorosa. Casa Amorosa. O, pasok tayo. Tuloy. Merry Christmas. <laughs> Pangtatlong resort na to, mga amiga. Ay, maluwang din. Uy, ang luwang. Tapos, swimming pool. Ay, ang luwang. Ang laki ng swimming pool. Tingin tayo sa Bella nila, Bella. Parang maluwang. Ang laki. Pero, bagong gawa. Ah, maliit.
Deng kwarto lang.
Maliit.
Wala sila mo pinagkwarto.
Maliit lang.
Maluwalas yun yung
Pila rin kwarto.
Kaya keni po, atin kaya pong extra foam kanta keni.
kaya
Pitu la pu ring extra.
Pinandalang dang kaya na lang lapag.
Pati ang pao. Bakit tingnan sana pala yung
Naka-aircon pa.
Na?
Pero maluwang din. Hindi daw. Uy! <laughs> Nakapag-exercise ka na dyan.
Mag-swimming, mag-exercise muna bago mag-swimming.
Exercise muna bago mag-swimming. Ayan. Maliit yung higaan. Uy, grabe, nakakatakot yung sungay niya.
Bahay nila yan?
Dito daw tayo.
Ito.
Ito nakalagay.
Mamerta.
May Instagram pala sila, may ano sila, Facebook. Ang yan, nakaandar pala. Nandito na tayo. Sa Casa. Casa del Gado. <laughs> Ito tayo. May videoke. Maliit lang. Ay, ba't ganyan? Ah, dyan yung ano. Kaya lang, wala siyang palaruan na ano dito. Ah, yan lahat, pati doon. Ay, hindi, may nakatira, may nagsiswimming. Oo. Tapos tabi ng bundok, ang daming bird. Mayroon siyang ano, videoke. Mas malapit to. Ang cute naman ito. Sino bang ano dito? Caretaker. <laughs> Takot lang niya.
No, no, baby, no, baby.
Wala mang ano dito, bantay.
May mga guest, bawal
Ah.
Go, be. Titi ko lang yan.
Mayroon silang ano. Gusto mo to? Ay, ang galing naman. May ilog dito. Pwede mamingwit. May fish pond. Ba't walang ano? Mas malapit to, no? Tsaka ang ganda ng ano. Ay, tingnan mo yung anak mo, Shai. <laughs> Ay, wow! Ano pa dito? Dali! <laughs> Uy, ang galing naman ng ano. Ayan, dyan kami sa La Casa de Mamenta. <laughs> Na paano?
Dito ka, dito ka sa tabi ko. Mapapalo ka na talaga sa akin.
Chowking ang bagsak. Ay, ang dumi. <laughs> Naglinis tuloy si Kuya. Ano pang gustong upuan? Isa pang upuan. Te, oh.